5 minuto ang nakalipas. Huminto ang pag-scroll ng mundo. Ang Xfeed ni Elon Musk ay lumiwanag gamit ang isang larawan. Isang makinis na aparato na malambot na kumikinang na may isang simbolo na hindi pa nakita ng sinuman. Isang simpleng maliwanag na icon ng pie. Walang salita. Walang paliwanag. Simbolo lang. Nagniningning na parang beacon sa digital dark. Ang sumunod na katahimikan ay sumisigaw ng mas malakas kaysa sa anumang anunsyo. Ano ito? Isang bagong telepono? Isang lihim na proyekto ng Tesla? Ang haka-haka ay nag-alab ng mas mabilis kaysa sa wildfire. Kung gusto mong manatiling nangunguna sa bawat nakakagulat na update tungkol dito, oras na para mag-like at mag-subscribe. Dahil ang makikita mo ay magbabago sa lahat ng akala mong alam mo. Sa loob ng 47 minuto, ang stock ng Tesla ay tumaas ng 12%. Isang nakakagulat na paglukso na pinalakas ng mga bulong at pagtagas. Lumitaw ang mga screenshot mula sa kaloob-looban ng Gigafactory Texas. Mga blur na larawan ng isang device na mukhang imposibleng manipis, imposibleng futuristic. Ang pinakamalaking tech forum sa mundo ay sumabog. Ang bawat tagaloob ay nag-aagawan upang i-decode ang misteryo. Kasabay nito, sa labas ng punong tanggapan ng Tesla, nakita ng mga reporter ang mga selyadong shipping crates na may markang misteryosong mga simbolo, Project P Infinity. Ang mga crates na ito, tapan na nakabalot ng mahigpit at nababantayan, ay ikinakarga sa mga truck na nakalaan para sa pasilidad ng paglulunsad ng SpaceX. Ang mga alingawngaw ay naging isang bagay na nasasalat. Ito ay hindi lamang isa pang gadget. Ito ay isang revolution na naglulunsad sa kabila ng atmosfera ng Earth. Ang salita sa kalye ay nakarating sa mga lihim na koridor ng Apple. Ang mga inhinyero ay naiulat na nagsampa ng mga kagyat na kahilingan upang tingnan ang mga patent vault ng Tesla. Desperado na maunawaan ang tech na Musk na tahimik na pinakawalan. Ngunit sinarado ni Tesla ang mga pinto. Walang access, walang leaks, walang kompromiso. Isa itong power move, isang hamon na ibinagsak sa katahimikan. Pagkatapos, ang mga salita ay nanggaling mismo kay Musk. Hindi ito telepono. Ito ang katapusan ng smartphone tulad ng alam namin. Ang pangungusap na iyon ay umalingawngaw sa pamamagitan ng social media at mga pamilihan sa pananalapi. Isang bombang binalot ng limang salita na muling hinuhubog ang mga inaasahan sa magdamag. Ang device, na tinatawag ngayong Tesla Pi Phone, ay nasira ang bawat convention. Sa 4, 8 mm lang Kapal. Lumabag ito sa paniniwala. Mas manipis kaysa sa anumang smartphone na sinubukan ng mga pamantayan ng militar. Gayunpaman, sa totoong Tesla fashion, hindi ito marupok. Ang inhinyero ay bumuo ng titanium carbon composite frame, aerospace grade, na ipinagmamalaki ng 7 beses ang lakas ng torsional ng iPhone 17 Air. Ang uri ng material na matatagpuan sa spacecraft ngayon ay duyan sa isang aparato na sinadya upang magkasya sa iyong bulsa. Ang tunay na nagpahiwalay dito ay ang nanogrip layer, isang anti-slip marvel na dynamic na umangkop sa texture batay sa kung paano mo ito hawak. Walang malaking case na kailangan. Isang teenager na nagmamadali sa isang masikip na kalye ng lungsod, isang abalang magulang na nakikipag-juggling ng mga bag, isang lola na may arthritis. Lahat ay nakakaranas ng parehong kumpiyansa na mahigpit na pagkakahawak. Ani mga rounded prism edge contours ay nag-alis ng pagod tashni kamay na nag-iimbita ng mga oras ng walang hirap na paggamit ng walang strain. Sa isang 110 gramo lamang, ito ay ilaw ng balahibo, ngunit ito ay nagtitiis ng mga puwersa ng 10 beses na mas malaki kaysa sa anumang telepono ng consumer. Ana inspiration ng mahigpit na hinihingi ng Falcon 9 payload casings. Hindi huminto si Tesla sa mga hilaw na materyales. Ang user interface ay ginawang may empatiya. Pabago-bago itong sumusukat sa laki ng iyong daliri, lakas ng pagkakahawak, at maging sa antas ng dexterity na umaayon sa sarili nito sa bawat individual na kamay. Hindi ito isang one-size-fits-all na telepono. Natututunan nito kung paano ka humipo, kung paano ka humawak, kung paano ka gumagalaw. Para sa mga user na nakikipaglaban sa arthritis or panginginig, inaalis ng AI-powered gesture tracking ang pangangailangan para sa anumang pagpindot sa button, na pinapalitan ang pagkadismaya ng tuloy-tuloy na control. Ang haptic microfeedback o banayad na nagbabago, or na na-calibrate ayon sa edad at tugon ng kalamnan. Ang mga panginginig ng boses ay nagsasalita ng isang wika na naiintindihan lamang ng iyong nervous system. Ang mga utos ng speech-to-action ay gumagana ng walang kamali-mali sa maingay na kapaligiran, na may rate ng katumpakan sa hilaga na 98%. Isang lifeline para sa mga matatanda o sa mga may limitadong kadaliang kumilos. Natagpuan ng MIT Human Interface Lab ang mga nakatatanda sa Tesla Pi Phone na 45% na mas mabilis kaysa sa pinakabagong mga modelo ng iPhone. Isang testamento sa disenyo na sa wakas ay nakakatugon sa mga pangangailangan ng tao. Ito ay higit pa sa isang telepono.
Ito ay isang pangako, isang muling pagpapakahulugan ng connection at control na iniayon sa bawat henerasyon, mula sa matulin na mga daliri ng Gen Z hanggang sa magiliw na mga kamay ng mga lolo't lola. Isang device na hindi lamang kumikilala sa pagkakaiba-iba ngunit ipinagdiwang ito, na sinisira ang mga hadlang sa tech accessibility na nananatiling hindi nagalaw sa loob ng mga dekada. At sa ilalim ng groundbreaking na disenyong ito ay nakalatag ang isang tahimik electric heartbeat. Isang baterya na sumalungat sa lahat ng bagay na inaakala naming posible sa ganoong manipis na frame. Sa sandaling nagising ang power core na ito, nagbago ang lahat. Ito ay hindi lamang umilaw, ito ay nabuhay sa isang bulong tahimik na ugong habang ang graphene na baterya ay tumaas mula 0 hanggang 90% na singil sa loob lamang ng 10 na minuto. Hindi mainit, hindi man lang maligamgam. Malamig, matatag at handa. Ito ang Tesla engineering sa pinakamagaling nito. Muling isinulat ang mga panuntunan ng teknolohiya ng baterya sa bawat pulso. Hindi ito lithium-ion. Ito ang next-gen na solid-state graphene core ng Tesla, na may nakakagulat na density ng enerhiya na 920 Wh kada litro. Kinumpirma ng TUV Rheinland na ito ay 38% na mas mataas kaysa sa iPhone 17 Air. Ngunit ang Pi Phone ay mas manipis. Ginaya ng internals ng baterya ang waveform architecture ng mga supercharger ng Tesla, isang system na Musk na tinawag na Pulse Charge X, Mike na nagbibigay daan ay paan sa mas mabilis, mas pantay na pagpapakalat ng enerhiya. Nangangahulugan iyon ng mas mahabang buhay ng baterya kahit na sa ilalim ng mga kondisyong nagpaparusa at maaring tumagal ang parusa. Ang mga pagsubok mula sa Vacuum Thermal Lab ng SpaceX ay nagpakita ng passive cooling matrix nito na nagmula sa Dragon Probe shielding na nagpapanatili ng panloob na temperatura ng 11% na mas malamig sa ilalim ng stress. Ang paglalaro, live streaming, kahit satellite uplink ay hindi nagdulot ng pagtaas. Mas kahanga-hanga, ang telepono ay gumamit ng mga sensor upang iangkop ang daloy ng kuryente sa real time. Ang elevation, ambient heat, ang mga app na iyong pinatakbo, lahat ay isinasali sa kung paano kinokontrol ng baterya ang output nito. Tulad ng isang Tesla drivetrain na nagbabalanse ng torko sa mga nagyeyelong kalsada. Ngunit hindi lang ito isang power marvel. Nakita nito ang mundo sa mga paraang wala pang telepono noon. Ang pag-flush sa loob ng razor-thin na titanium chassis ay isang tri-lens array na napaka-eksakto na mas test ay nasikal na mas na engineer na nagpagulong-gulong ang mga kakumpetensya. Isang 64 megapixel na pangunahing sensor, isang 48 megapixel na ultra-wide, at isang 6 na beses na optical telephoto. Lahat ay isinama sa pamamagitan ng nakatiklop na tri-prism optical path na magkasya sa loob ng 4, 8 mm.
Walang paga, walang protrusion, walang kompromiso. Ngunit ang magic ay wala sa specs. Ito ay sa kung ano ang naiintindihan ng camera. Inangkop mula sa autopilot neural network ng Tesla, sinusubaybayan ng imaging system ng telepono ang paggalaw sa real time. Isang nanginginig na kamay. Itinama ito ng neural autoframe. Isang bata na tumatakbo sa mahinang ilaw, ang Night Vision Pro Mode ay nag-layer ng real-time na data ng geolocation ng Starlink upang kalkulahin ang pinakamainam na pagkakalantad ng pixel. Pagbuo ng liwanag sa detalye na hindi kailanman posible sa isang mobile device. Subaybayan ang aking anak na babae. Mag-zoom sa mukha na iyon. I-lock ang focus sa aking aso. Hindi ito mga gimmick. Anis mga ito ay mga voice-activated command na nakabake sa firmware. Hindi nangangailangan ng app o cloud. Nanatiling lokal ang lahat. Pribado. Mabilis. Tumutugon. Ating display na iyon? Hindi ito mukhang screen. Parang nahulog ang salamin at may bumukas na portal. 6. 1 pulgada ng edge-to-edge Tesla Light Mesh AMOLED na may screen-to-body ratio na 98.3%. Walang hangganan. Walang bezel. Immersion lang. Ang refresh rate? 240 Hz. Malutong. Madali na paggalaw na may HDR14. At matu mabaral na pag-promote ng Apple. Gayunpaman, ang Tesla Pi ay hindi huminto sa bilis o kalinawan. Nag-alala ito sa iyong naramdaman. Say literal. Ang facial microanalysis gamit ang modelo ng pagmamapa ng edad ng Tesla ay inangkop ang contrast at init ng screen sa real time. Kung kinuha ito ng isang nakatatanda, lumawak ang mga font. Lumalim ang kaibahan. Kung nag-swipe ang isang bata, ang pag-filter ng asul na liwanag ay na-engage at nabawasan ang maximum na liwanag. Ang panlabas na layer ng screen ay photochromic. Inaayos ang tint tulad ng adaptive sunglasses depende sa sikat ng araw at mood. Nagrehistro pa ito ng pag-igting sa mukha upang matantya ang mga antas ng stress. At automatikong ibinaba ang malupit na kulay kung ang gumagamit ay mukhang nababalisa. Ngunit marahil ang pinakapinag-uusapang tampok ay ang isang Apple na hinahabol sa loob ng maraming taon. At si Tesla ay napako sa katahimikan. Pananaw sa salamin. Gamit ang isang nanostructure polarizing filter na naka-embed sa panlabas na salamin ng screen. Ganap na inalis ng Tesla Pi Phone ang panlabas na liwanag na nakasisilaw. Ang sikat ng araw, kahit nasa tanghali, ay hindi sumasalamin. Mga larawan, text, video call, napakalinaw sa ilalim ng anumang kalangitan. Tinawag ito ng mga reviewer na isang screen na walang kisame.
At nang magsimulang i-dissect ng tech world ang baterya, camera, at display na ito, natuklasan nila ang ibang bagay na naka-embed sa loob ng core ng Tesla Pi. Isang bagay na hindi nakikita. Isang bagay na hindi naririnig. Ngunit tahimik na nagbo-broadcast ng mga signal na lampas sa mga limitation ng anumang network, na tahimik na umaabot sa mga bituin. Ang dating misteryo ng kosmiko ngayon ay nabuo sa loob ng isang tahimik na silid, kung saan nakahiga ang isang Pi phone sa isang desk. Walang screen glow, walang cable, walang bar ng serbisyo. Pi patapos, habang nagsasalita ang isang developer, tumugon ang device. Hindi gamit ang mga fragment, ngunit puno, makatuwirang mga kaisipan. Isinulat muli nito ang mga linya ng code sa kalagitnaan ng pag-uusap. Isinalin ang Mandarin sa French ng walang putol, kahit na nag-crack ng isang biro na perpektong nakatutok sa katatawanan ng gumagamit nito. Walang internet, walang cloud, Grok Pi lang. Isang neural intelligence na ganap na nabubuhay sa loob mismo ng telepono. Ito ang pinakamatapang na pag-atake ni Tesla sa Apple at Google. Hindi lamang bagong hardware, ngunit isang bagong isip. Ang Grok Pi ay tumatakbo ng offline nang hindi nagpapadala ng isang kahilingan sa mga panlabas na server. Walang Siri lag, walang assistant hiccups. Sinanay ito sa mga sample ng pagsasalita mula sa 112 na bansa, agad na umaangkop sa mga panrehiyong dialekto at tono ng iyong personalidad. Hindi lang nito nakikilala ang iyong boses, naiintindihan nito ang iyong layunin. Alas mga tool to onboard ay hindi nangangailangan not mga app store. Ang isang built-in na code editor ay muling nagsusulat ng HTML sa mabilisang nakutrim ang video at namarkahan ng kulay habang nagsasalita ka. Naibubuod ang mga resume, kontrata, at tool sa pag-aral sa ilang segundo, kahit sa kalagitnaan ng paglipad o malalim sa ilalim ng lupa. Ibinibigay ng mga magulang ang telepono sa kanilang mga anak sa airplane mode at panoorin ito. Sa paglutas ng araling bahay sa matematika, tulad ng isang tutor na may katatawanan at empatiya. Ang pahayag ni Musk, ang AI na it ay hindi nakaimbak sa cloud. Ito ay sa iyo at it ay nananatili sa iyo. Ang pag-encrypt ay hindi isang tampok. Ito ay isang foundation. Ang bawat pakikipag-ugnayan ng AI ay nakakulong sa iyong device. Ang Grok Pi ay natututo, nakikibagay, nagbabago, ngunit sa iyo lamang. Sa sandaling ibigay mo ito sa ibang tao, nire-reset nito ang buong modelo ng pagsasalita nito. Apple at Google, ina-upload pa rin ang iyong mga utos sa mga data center. Tesla, tinanggal lang ang middleman.
Permanent. As pagkatapos ay dumating ang shockwave. Ang Pi na telepono ay hindi lamang nakalaya sa mga voice assistant. Ito ay ganap na nakalaya sa mga cell tower. Sa isang lugar sa disyerto ng Nevada, umiilaw ang isang prototype ng Pi phone. Walang SIM, walang Wi-Fi, walang terrestrial signal. Ngunit sa itaas nito, isang Starlink satellite ang kumikislap sa position. And just like that, online ang phone. Ang pagmemensahe, pagtawag, pag-upload. Lahat ay direktang nakabeam sa orbit. Nalampasan ni Tesla ang mga monopolyo ng telecom sa isang galaw. Walang Verizon, walang Airtel, walang bayad sa roaming. Katutubo lang na Starlink uplink, niluto sa silicon. Dumarating ang pandaigdigang saklaw na parang kulog. Mula sa Arctic Circle hanggang sa Amazon Basin, ang Pi phone ay nagpiping ang mga satellite ng walang sagabal. Isang pagsubok, nakalubog ito sa isang waterproof case sa panahon ng storm surge. Nagpadala pa rin ito ng emergency SOS ping mula sa ilalim ng mga alon. Sa isa pa, nakakonekta ito sa tuktok ng K2, isang lugar kung saan nabigo ang mga normal na telepono kahit na mag-boot. Ngunit ito ay hindi lamang para sa mga survivalist o astronaut. Ang Pi phone ay gumaganap bilang isang satellite hotspot. Apat na iba pang device ang maaaring mag-tether dito. Lariade, na humihila pababa ng mga megabit mula sa mababang orbit ng Earth. Encryption? Gumagamit ito ng QKD, pamamahagi ng quantum key, na tinitiyak na kahit na ang mga aktor ng bansang estado ay hindi ito maharang. Data mula sa orbit, privacy mula sa physics. Adding modularity, iyon ay kapag ang mga bagay ay naging ligaw. Sa unang tingin, mukhang seamless ang Pi phone. Isang slab ng aerospace titanium at salamin. Ngunit iwagayway ang iyong kamay sa logo ng Pi at bumukas ang isang nakatagong magnetic port na may kasamang bulong. Tinatawag itong MagPort ni Tesla. At sa likod nito, isang mundo ng pagpapalawak. Ang camera ay hindi lamang isang camera. Ito ay isang swappable na module, tulad ng mga pro lens sa isang DSLR. Gusto ng anamorphic na video? I-snap ito. Thermal imaging? Malapit na. Ang mga ito ay hindi clunky clip-on. Nagla-lock sila ng flush. Nagsasama sa frame. Patay ang baterya? Iangat ang panel. Ihulog ang bago. Walang mga tornilyo, walang pandikit, walang warranty voids. Isang proprietary clasp system lang, na inspiration ng Falcon 9 booster lock.
Isang buong recharge sa loob ng 20 segundo sa pamamagitan ng Fame Pilot. Hindi pagcha-charge. Imbakan. Ang isang Tesla Blade module ay nagdaragdag ng hanggang 2 TB sa isang SSD na mas manipis kaysa sa isang playing card. Maaring mag-shoot ang mga creators sa 8K buong araw nang hindi nag-a-offload ng isang beses. At ang hinaharap, higit sa 14 na modular add-on ang nasa pagsubok, mula sa mga monitor ng glucose hanggang sa mga sensor sa kapaligiran. Kahit isang compact drone launch dock na umangkop sa isang rear slot. Isipin ito na hindi katulad ng isang telepono at mas parang isang tricorder mula sa science fiction. Ito ay hindi isang gimmick. Ito ay isang plataporma. Isang redefinition. At ngayon, nakikita ng bawat legacy na kumpanya ng telepono ang sarili sa likod dahil hindi lang ginawa ni Tesla na mas matalino ang isang telepono. Ginawa nila itong unkillable, untrackable, at expandable na walang katulad. Ngunit ang tunay na game changer ay darating sa sandaling huminto ang Pi Phone sa paghawak at magsimulang mag-utos sa mga makina sa paligid nito. Muling isulat ang mismong mga panuntunan ng control at connection. Ang seismic shift na ito ay nagpadala ng shockwaves sa Silicon Valley. Sa loob ng pinatibay na mga lab ng Cupertino ng Apple, ang mga inhinyero ay tumakbo laban sa orasan. Ang kanilang mga screen ay buhay na may mga schematics ng Pi Phone. Ang mga desperadong tawag upang makakuha ng mga Grok chip patent, ang lihim na sandata ng AI ng Tesla, ay sinalubong ng stonewalling mula sa walang humpay na legal na koponan ng Tesla. Hindi lang ipinagtatanggol ni Tesla ang pagbabago, nagtatakda sila ng bagong larangan ng digmaan. Samantala, kinuha ng Google ang Pixel 10 Pro mula sa mga istante. Isang panloob na memo na nagpapakita ng kumpletong pag-overhaul ng AI roadmap nito. Sa isang galit na galit na bid upang makahabol, ang Meta, na nakakaramdam ng seismic shift, ay nag-debate na i-folding ang OS team ng telepono nito ng direkta sa mga reality lab, na umiikot patungo sa augmented reality habang umaalog-alog ang trono ng smartphone. Ito ay isang tectonic shift, isa na nag-iwan sa mga executive na nagbubulungan. Iniisip kung ang Pi Phone ay ang katapusan ng kanilang panahon. Ang nakakatakot na tweet ni Elon ay naghiwa-hiwalay sa kaguluhan. Mayroon silang 15 taon. Mayroon kaming 15 na mga inhinyero. Ang mensahe ay malinaw. Ang pagbabago ay hindi tungkol sa laki o pera. Iyay tampo ay tungkol sa paningin. At Tesla ay nagkaroon ito sa mga spades. Ngunit ang telepono ng Pi ay hindi lamang nakakatalo sa mga kakumpetensya. Ito ay muling nagsusulat ng privacy mismo. Ang Tesla OS ay nag-imbak ng zero na personal na data sa cloud. Ang lahat mula sa iyong mga larawan hanggang sa iyong mga pinakapribadong mensahe ay nanatiling nakalock sa loob ng iyong device. Binago ng telepono ang mga quantum encryption key nito sa bawat Ang pag-unlock. Hindi sa bawat session, ngunit sa tuwing hahawakan ng iyong daliri ang sensor. Patay ang mga hacker at ahensya ng pagsubaybay habang pinapatay ng hardware ang mga switch na pisikal na pinutol na mic, camera, at GPS circuit. Kinumpirma ng mga eksperto sa teardown na walang mga palihim na backdoor. Purong privacy lamang. Ang mga third-party tracker, ang tahimik na salot ng modernong teknolohiya, ay na-block sa antas ng OS bago pa man sila makakita ng liwanag ng araw. Na-shutout ang mga advertiser bago umalis ang isang kagat sa iyong telepono. Ipinagmamalaki ni Tesla na ang Pi Phone ay pumasa sa bawat pagsubok sa pagsunod sa privacy ng EU ng walang mga pagbubukod. Isang perpektong marka kung saan ang Apple ay natisod sa 37 na paglabag. Ito ay hindi lamang privacy theater. It ay isang fortress na binuo mula sa silicon at batas. At parang hindi sapat ang privacy at kapangyarihan, nagsimulang i-blur ng Pi Phone ang mga linya sa pagitan ng device at ecosystem. Ito ay hindi lamang isang telepono. Ito ay ang nerve center para sa iyong buong Tesla lifestyle. Sa tuloy-tuloy na pagsasama sa Tesla Bot, Powerwall, Solar Roof, at Cybertruck, ang isang utos ay makapagpapailaw sa iyong tahanan, makapagpadala ng iyong sasakyan, at makapaghanda ng iyong robot assistant para sa araw na iyon. Ang Pi Phone ay hindi isang gadget. Ito ay isang command bridge sa hinaharap. Ang pagpilot ng mga drone, naging laro ng mga bata, na may built-in na interface na nagpapahintulot sa mga user na magpalipad ng mga Tesla drone ng direkta mula sa kanilang palad, pagmamapa ng mga katangian, paghahatid ng mga pakete, o pagkuha ng mga cinematic na tanawin. Ay ni mga panloob na dokumento nag-leak na nagpapahiwatig ng pagsasama ng Neuralink na nangangako ng hinaharap kung saan ang mga saloobin ay maaaring direktang mag-utos sa telepono. Tanayin na lampasan ang pagpindot at boses. Ang interface mismo ay mabilis na umangkop. Nagbabago ayon sa edad, mood, oras, at kahit na lokasyon. Ito na nagbabago mula sa isang digital assistant patungo sa isang personal na kasamang mas kilala ka kaysa sa iyong sarili. Pagkatapos ay dumating ang huling sandali ng pagnanakaw ng hininga. Ibinaba ni Tesla ang isang misteryosong trailer na pinamagatang Project Eclipse na nakatakdang ilunsad ang Summit Fall 2026. Ipinakita nito ang Pi Phone na tahimik na lumulutang sa ibabaw ng Earth. Isang makinang na orb na nakatali sa mga satellite, sasakyan, at tahanan, na pumipintig na parang puso ng isang bagong digital na bukang liwayway. Walang pagsasalaysay, walang paliwanag. Ang nakakatakot na imahe ng isang aparato na hindi na isang telepono lamang, ngunit isang portal sa isang hinaharap na ngayon lang natin pinangahasang isipin. At sa katahimikang iyon, pigil hininga ang mundo.
Kung ito ay nagpagulo sa iyong isip kahit kalahati ng sa atin, basagin ang like button na iyon. Ibahagi ito sa isang taong nag-iisip pa rin na panalo ang Apple. At ilagay ang iyong mga saloobin sa mga komento. Ano sa tingin mo ang feature na hindi pa inihahayag ni Elon? At o hindi mo pa nagagawa? Pindutin ang mag-subscribe. Dahil kung ano ang susunod na darating mula sa Tesla ay maaaring magmukhang isang warm-up.